Ayun mga idol, kamusta kayo? Magandang gabi sa inyong lahat. Time check is ten forty-five P M So nakuha na nga pala natin yung ating na pre-order na ito. Ayan. Isang GoPro.
Wow!
So ito ay isang GoPro Hero twelve Black. Kakalabas lang, mainit-init pa. Ayan. At dahil sa nag-pre-order tayo, so nakakuha tayo ng limited edition na GoPro. Ayan, itatak pa oh. Pakita muna natin yung mga freebies ah. Ayan. Sa ating pag-pre-order. Ang GoPro Hero Black ay nagkakahalaga ng twenty-four thousand nine hundred ninety. Ayan, may jeep. Storbo ang jeep ko. Ito siya, oh. Camping mug. Ayan. Isa siyang camping mug. Ayan. Lata. Lata, siyempre meron siyang ayan, GoPro Hero twelve. Saka GoPro na sulat. Ayan. Limited to ah. Hindi to nabibili. Kaya ilan lang ang meron ito. Tapos yung isa pang freebies ay cup.
Wow!
Ito na nga ba yung cup? Ay, ito pala. Ito na. Ito siya. Ganda, di ba? May blue na tela dito. Tapos may mga GoPro, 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 GoPro. And then may GoPro na tatak dito sa taas. Bandang kanan. Ayan. Limited din to. Hindi ka magkakaroon nito pag hindi ka nag-avail ng GoPro. So, napakaswerte natin. Actually, ito yung tinarget natin dito eh. Kaya tayo nag-pre-order para makakuha tayo ng limited edition ng mug o cup. Kala ko mataas to eh. Mababa lang pala. Pero okay na rin. Saka itong limited edition na cup. So tara, buksan na natin yung ating GoPro. Ayan. Actually, bukas na siya. Ayan. Binuksan to dun sa Camera House M O A. Ayan, shoutout sa Camera House Mall of Asia. Dun tayo kumuha. Ayan, ayan siya. Uy, baliktad. Baliktad. Ayan. Napakaganda. Yung packaging niya ngayon is ano lang, ah, karton. Dati ano eh, transparent na plastic. Tapos na yan siya. Kita mo agad yung unit. Ito siya ngayon. Nakalagay pala dito sa box. Ayan o. Hyper Smooth six point zero. Hyper Smooth six point zero na siya.
Uh, napaka-solid na nito. Buksan na natin. Ayan. Sa loob ng box, meron siyang parang egg tray. Huh? Karton ng itlog. Ito yung pinaka-lagayan niya. So, buksan natin. Ayan. Ano nga bang makikita sa loob? Ito na siya. Meron siyang ano to? Uh, isang mga paalala. Your camera must be updated before you can use it. Ito, bali in-update na to dun sa ano, sa camera house. In-update nila bago nila tuluyang binigay sa atin. Ayan. In-update syempre sa pamamagitan ng Quik App. Ayan na yung pinaka GoPro apps ngayon, yung Quik. And then meron din ditong mga babasahin. Ayan. Subscribe to GoPro. Ayan, subscribe nyo sila para updated kayo sa mga GoPro product na ilalabas pa sa mga susunod na panahon. Ito may mga tip din, tips. Pro tips for the best cold weather performance. And syempre meron ditong, ayan, instruction. Yung paano ang tamang unang gagawin. Step by step. Ito nga pala mga idol yung ano, yung GoPro sticker natin. So hindi pwedeng mawala tong sticker na to dahil pandikit natin to sa ating mga motor, mga sasakyan at iba pang pwedeng pagdikitan. Syempre, pag may GoPro ka dapat may sticker, di ba? Ilang sticker to? Dalawa. Isa sa taas, isang sa baba. Ayan. May blue yung isa, yung isa all ano siya. And then ito yung user manual. Ayan, so sa manual. Babasahin. Alam niyo naman, nakakatamad basahin to. So, nauwi lang to sa pagtago. Tatago lang natin siya. Babasahin natin pag nagka-problema. Pero pag walang problema, hindi na binabasa. Siyempre, meron siyang U S B. Ayan. Pang-connect, pang-charge, pang-transfer. Ayan. Original siya kasi ano, may GoPro pa talaga. Oh. Tapos, andito rin yung pang-mount. Ayan. Pwede to sa helmet, sa dashboard ng sasakyan, sa motor, pwede rin. Para meron kayong pang-mount pag kayo may kukuha ng eksena. Isa rin tong ano, mount. Yan. Pang ano naman to. Depende. Ay, di, yung pang-connect pala dito. Yan. Pang-salpak yan. Dito i-connect yung GoPro. Itutornilyo dyan, then i-connect dito. Tapos ito yung sinasabing tornilyo. Yan. So yung pinaka pin niya dyan, pin. Pang tornilyo. And then ito na yung battery. Ayan, pansin nyo yung battery ngayon is ano na, puti. Puti na siya.
Ayan, puti yung dito niya. Yung sides, sides niya is black. Ayan, may GoPro pa rin. Tapos tumaba siya. Compared sa Hero eight, mas mataba siya ngayon. Ayan, isa lang yung battery niya kasama. So, kailangan na naman nating mag-invest ng ating mga accessories. Ayan siya, oh. Tignan niyo yung kulay niya, oh. Pansin niyo ba? May mga blue-blue. Parang naiwan to sa ano eh, sa mga nagpipintura. Nagpipinturang ng mga kwarto. Ayan, oh. May talsik-talsik ng pintura. Ba? Sino nakaka-relate ng ibig kong sabihin? Para siyang natalsikan yung mga galing sa roller. Sa roller ng mga nagpipintura. Meron na siyang screen sa harap at screen sa likod. Yung dati nating gamit is Hero eight. So wala siyang screen sa, ta-, sa harap. So tansyahan. Mas tumaba siya at mas lumaki yung ano niya, yung, uh, screen niya. So buksan natin. Paano buksan? Hindi ko na alam ah. Matagal din tayo hindi nakapag GoPro. Ayun. Ilain pataas, tapos yun na. Open na siya. Ayan o. Mas lumaki yung ano niya, lagay ng battery. Compared dun sa Hero eight natin. So subukan natin. Lagyan natin yung battery. Ayan. So swak na siya. So tama yung paglagay natin. And then ayun yung salpakan ng Type C. Type C connector niya, pang charge at pang transfer ng mga data. Ayan. So i-on natin. Power, dito yung power sa gilid. Ayan o. Ayun, tumunog na. Ang mahiwagang tunog. Yun, stig. Napaka-solid nito mga idol. Hindi hindi kayo magsisisi at bumili kayo nito. Promise. Ayan o. Ayan o. Kita niyo ako. Hello GoPro. Hello Hero twelve. Hello. Ayan. Bali yung ayan yung sa harap niya oh. Hindi na kayo mahihirapan ditong mag, ano, mag-record ng video. Sa Hero eight natin dati is tansyahan eh. Kaya ano siya. Hi vlog, welcome to my ano, welcome to my channel, ganun. Tansyahan. So ito makikita niyo yung sarili niyo. Ayan.
Kita nyo na, di ba? So hindi na kayo mahihirapang magtutok. Ayan. Tutok, tutok, ayan. Stig. So sa mga gustong bumili, available pa rin siya. Bumili na kayo habang ano pa siya, habang bago. Alright.